Ikaw na nga tong ano eh. Ano? Oh, sino nauna sa atin dito? Gago ka. Ikaw na nga tong mali eh.
So ayun guys, habang bumabiyahe tayo kagabi sa Joyride, habang malapit na sa drop off si Sir, may intersection dyan na maliit para siyang park.
Ano yan, boss, di ba? Kaliwa.
Bago bumaba si Sir, yung pagkaliwa ko na yan, bago kumaliwa, may views na matulin, ayan. Oh, pinagbigyan ko na siya dyan, nagalit pa.
Ikaw na nga tong ano eh. Ano? Oh, sino nauna sa atin dito?
Samantalang ako yung nauna sa intersection, nagalit siya sa akin.
Gago ka. Ikaw na nga tong mali eh.
Nagalit din ako kasi pinagbigyan ko na nga eh, nabumusina pa ng malakas.
Tarantado ka.
So ayun, minute na naman ang ulo natin guys. Sa tingin nyo ba guys, sino yung mali sa amin?
Ikaw na nga yung mali, ikaw pa matapang.
Kasi ako yung nauna dun sa ano eh, sa lugar.
Gago puta.
Dapat magmi-minor na siya dyan. Kasi kitang-kita naman sa video na nauna ako dun sa intersection. So ayan, high blood na naman tayo.
Bubusina ka pa ha. Kala mo di kita papatulan.
So sa tingin nyo guys, sino yung mali sa amin? Paki-comment naman guys sa baba. At medyo napaingay tayo ng konti dyan.
Alam mo yan ang intersection eh.
So ayun guys, at ayun na nga, medyo minute naman ang ulo natin.
Tulin-tulin.
Puta. Sa maganda talaga guys, meron tayong camera lagi sa helmet natin kahit pa paano may panlaban tayo sa mga ganitong sitwasyon.
Gago ang puta.
So ayun lang ah. Medyo ano na naman tayo dyan guys, high blood na naman. High blood talaga tayo guys eh. So ayun lang guys, comment nyo lang guys kung sino mali sa amin dalawa. At yung mga bumabiyahe ng gabi, lagi tayo mag-iingat na lagi nating kalmado dapat. Kaso kaya ako na high blood kasi pinagbigyan mo na, siya pa nagalit. Kaya ayun, hanggang sa natapos yung biyahe natin, ay na-drop natin si sir.
Tulin-tulin ang puta. Alam ng intersection eh.
Talagang mainit pa rin yung ulo ko.
Hataw magpatakbo.
Hanggang sa nakaalis na ako. Yan o, mainit pa rin ulo natin yan guys. So yun lang guys, ingat lagi sa biyahe.